Ano, nagpapapansin ka talusog? Ah, nagpapapansin ka ba? Ayan at uh, nagpapakita siya guys.
Whisper good morning
Ayan po yung aking alagang uh, talusog guys. Ayan na.
so gently in my ear.
Ah, malaki na yan guys oh. Ah, nagpapapansin. Gutom ka na?
I'm coming back to you, baby.
Ah, gutom ka na? Ayan guys, ang aking uh, alagang uh, talusog no. Gutom na yata to.
Soon be there.
Ayan. Ah, gutom ka na talusog? Ayan po. At uh, kitang-kita naman natin guys oh.
Soon be there.
Ah, malaki na siya. Ayan. Dito lang siya guys naka ano, nakakulong sa aking aquarium no. Ayan. Ayan po yung aking uh, alagang uh, talusog guys no. Ayan. Medyo uh, maliit yung ating alalagyan para pag uh, uh, lumaki na siya ay uh, anuhin natin yan guys no. Ikukulong natin sa uh, kulungan na maganda. Ayan. Ayan guys. Ayan. Kita nyo ba guys ang aking alagang uh, talusog? Talusog is a dalag. Ayan guys, ah, gumalaw pa yung mata niya. Ayan. Pagka ito guys ay binigyan natin atay uh, balon-balunan, uh, diretso niyang uh, kakainin yan.
You whisper good morning
Uh, lulunukin na, lulunukin niya.
so gently in my ear.
Ayan po, uh, panibagong uh, vlog na naman tayo guys no. Kahit na uh, kung ano-ano lang ang ating uh, binablog no.
I'm coming back to you, baby.
Ayan po, uh, nagpapapansin si uh, Talusog no.
Soon be there.
Ayan. Ngee! Malaki na ang aking alagang talusog.
I'll soon be there.
Ayan. Ah, gumagalaw ang kanyang mata guys. Ngee! Ayan, ah, look alike uh, Romy Diaz guys no. Ayan po. So paano guys? Hanggang uh, dito na lamang po ang aking uh, uh, vlog na to. At uh, maraming maraming salamat. Ayan, at uh, gumagalaw-galaw ang uh, mata ng aking uh, talusog guys. Bye-bye na po, bye-bye na.